Isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. Ako po si Glenn Heneblasa, isa sa mga aktibo at main ministers ng isa sa mga daughter churches ng SNJ. At ako po ay nakabase dito sa SNJ PNG or Salvation in the Name of Jesus Christ, Pangasinan Home Church. Ngayong araw, nais ko pong magbahagi ng maikli kong testimony patungkol sa tithes and offering. Sa kung paano nga ba ako binago ng aking pagbibigay sa Panginoon para mas maintindihan ko yung kanyang pagpapala at pagmamahal sa buhay. Ngunit bago ko po maumpisahan, atin po munang alamin kung ano ang tithes and offering. Ang tithes po ay 10% ng ating kinita. At ito po ay dapat na ibinibigay ng isang individual sa kanyang home church lang. At ito po ay utos ng Panginoon dahil ang lahat ng bagay dito sa mundo ay sa Kanya at tayo po ay taga-ingat lamang po ng Kanyang pagpapala habang tayo ay nabubuhay sa mundo. Sabi nga po sa Levitico sa 27:30 mula sa ang Biblia, at ang lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain, maging sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. At ang offering naman po ay yung sobra sa ating tithes, na kung saan ay walang kaukulang halaga, at ito po ay magdedepende lamang sa konbiksyon ng Panginoon sa kung magkano at paano tayo magbibigay ng ating alay o offering para sa Panginoon. At ang offering po ay maaring ibigay sa kahit saang simbahan na sinabi ng Panginoon na ikaw ay dapat na magbigay. Bakit po ba itinuturo ng simbahan sa SNJ ang tithes and offering? Una nga po, ito ay utos ng Panginoon. At ito ay susubok sa ating pananampalataya sa Panginoon. Sabi nga po sa Malachi 3:10, bring the full tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and thereby put me to the test, says the Lord of hosts, if I will not open the window of heaven for you and pour down for you blessings until there is no more need. Ngunit nais din ng Panginoon na gawin natin ito ng di napipilitan upang maranasan natin ang totoong pagpapala at higit sa lahat ang pagmamahal ng Panginoon dahil sa ating masaya at malayang pagsunod sa Kanya. Naalala ko nga po yung Bible verse na nagbigay sa akin ng motivation para magbigay at huminto sa pagiging madamot. Ito po ang Bible verse na 2 Corinthians 9:7. Sabi nga po doon ay, each one must give he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Nag-struck po talaga sa akin ang salitang for God loves a cheerful giver. Kaya naman nung mabasa ko yung verse na ito o yung message na to sa verse na to, nag-ask ako kay Lord, paano nga ba Lord magmahal? At ang sabi niya sa akin, edi simulan mo sa pagbibigay at madarama mo ang aking walang hanggang pagmamahal. Kaya naman po ng akin itong sinubukan na gawin ng totoo at may galak sa aking puso. Nagbago ang aking pananaw sa aking kapwa. At nagresulta ito ng hindi lamang sa seguridad ng aming pangangailangan, kundi nagresulta ito sa pagsuporta sa aking esposa na magtayo dito sa Pangasinan ng isang daughter church at ibahagi ang salita ng Panginoon bilang tulong sa mga tao dito na maging malaya at malaya sa kasalanan at madiskubre ang masaya at malayang pamumuhay. Nagsimula ang SNJPNG ng walang-wala. Ngunit dahil sa tulong ng mga leader ng SNJ na buong puso din sumusunod sa Panginoon. Lalong-lalo na sa aming super dad ng SNJ na si Pastor John de la Rosa, ay nagpatuloy ang or nagpapatuloy po ang mga gawain dito sa Daughter Church ng SNJ-PNG. At unti-unti pong lumalago at lumalawak ang sakop ng gawain ng Panginoon dito sa Pangasinan. Tandaan po natin, hindi po kailangan ng Panginoon ng kahit na anong bagay na meron tayo, maliban lamang po sa ating malayang pagsunod sa kagustuhan niya. Ibigay po natin ang malayang pagsunod natin sa Kanya at ipapadama niya ang walang hanggang pagpapala sa lahat ng aspeto ng ating. Kaya naman po, hinihikayat ko po ang lahat na magbigay ng malaya sa puso at sundin ang kagustuhan ng Panginoon ayon po sa conviction niya sa inyo.